Mga kasayan, mahina na ba sa ahon ng motor nyo? Tricycle o kolong-kolong? Palakasin natin kasayan gamit ang tmx155 na ano. tmx155 na sprocket. Ito siya. Yung mga nabibitin sa ahon. Ito siya. Tapos, laging primera lang yung gamit. Ito yung gagamitin natin. Ang model natin, Rusi TC125. Ito yung gagamitin natin. Oh, ayan, oh. 51 teeth. Yan, bibigyan ko kayo ng idea dyan kung paano siya kinukwenta. Tapos itong harapan na to, itong pinakauna natin, kahit wag nyo na itong palitan, okay lang. Ito, bali ito, number 15. 15 teeth to. 15 teeth tsaka 51 teeth. Hindi ko na inano sa inyo yung ano ha, pagpapalit kasi simpleng-simple lang naman, kayang-kaya nyo lang naman yung pagpapalit niyan. Ito 1440 to eh. Yung nakalagay sa kanya 1442, pero ang hirap pa sa ahonin sa mga ano, hirap na hirap sa mahabang ahonin. Kaya hindi ko na ginamitan ng ano ng 45. Ito pang macho 175. Ang ginamit na kagad natin pang TMX para pang siguraduhan. Ganto lang siya kwenta yung kasayan, kunin yung ratio niya, no. Bali ang gagawin nyo lang sa kanya, i-divide nyo lang siya. Ito. Bali ito 51 divided by 15. Yan siya kasayan na, 51 divided by 15. I-divide lang natin kasayan ha. Calculator. 51 teeth divided by 15 teeth. Ito magiging sagot niya kasayan, no. O, 3.4. Nasa ano na tayo kasayan, nasa low speed. Pag ito kasayan pumasok sa ano, sa 3.2, 2.7 hanggang ano ha, 2.7 hanggang 3.2. Ibig sabihin nasa ano tayo, nasa middle tayo. Ibig sabihin pwede sa ahonin, pwede sa patag. Ito, ang ginawa na natin dito, mas maano na sa ahonin. 3.4 na yung ano niya. Ibig sabihin kasi ng 3.4, tatlong ikot nitong ano, nitong unahan natin, yung engine sprocket, tatlong ikot nito, isang ikot nitong ano natin nasa hulihan. Kaya mas mahaba yung ano niya, yung ikot niya. Kaya ng ano, kaya malakas na siya kahit mga walang buwelo, kayang-kaya niya na. Tsaka hindi na siya mabababad sa primera pag mahaba yung ahonin. Kayang-kaya nang umakyat ng ano niya, ng segunda. Katulad to kasi yung nandun ako sa Baguio, dalawang XRM ang dala namin. Yung isang XRM, bali ang karga niya ay ang dalawang sakay tsaka kargado. Ako isa lang yung angkas ko, pero ang nangyari sa akin, hirap na hirap umahon yung motor ko. Kasi nga yung XRM 110, ang stock niyon 32.
3212. Tapos yung sa kanya, ang ginamit niya 1440. 1440 kasi pangahunan. Kaya ngayon kasayan, ang ginamit ko, yung bumalik ako, nagpalit ako ng 40, yun na. Hindi ka nagagamit ng segunda. Eh, hindi ka nagagamit ng primera. Kayang-kaya na ng segunda yung kahit matatarik na ahon. Siya kasayan na, simpleng-simple lang yan ha. Bali 3.4, mas malakas na siya sa ahon. Puro ahon na siya. Kaya dati, meron ako nakakwentuhan na ano, pwede daw siya makipagkarerahan sa ano, sa paahon. Kasi daw yung motor daw niya pag sa patag mabagal. Pero pag paahon naman daw kahit kargado siya, kayang-kayang iahon yung motor niya. Makikipagkarerahan daw siya sa ano, ahonin. Yung pala kasayan, yung sprocket niya ay napakalaki. Euro 100 lang yung motor niya pero yung sprocket niya 45. 45 teeth. 1445. Ito kasayan na 1551. Okay na to kasayan kahit hindi na natin to i-road test, siguradong siguradong aahon na to. Dahil pang TMX 155 lang gagamitin nyo. Hindi lang sa ganito ha, kahit anong motor to. Kahit yung mga wave nyo dyan na gusto nyong paahunin. Lalo kung meron kayong mga sidecar, gawin nyo lang 45 teeth. Okay na okay na siya kasayan. 1445. Napakalakas na niya sa ahon. Hindi na kayo mabibitin dyan. Kahit mga bundok, makakaahon kayo. Ganun lang kasayan yung ano natin ha. O, mas maano pa to kasi mas malakas pa, mas malaki pa sa Macho. Yung Macho 170, 45, tsaka yung mga stock dito. 45 lang siya ngayon. 1551 na siya. TMX 155 ang ginamit natin. Tapos kasayan, ito pa pala yung isa kong tip. O, pagka may budget, ganito yung bibili nyo ha. Ganito na yung gamitin nyo. Ito. Paano nyo malalaman na original? Ito yung Takasago natin ha. Kasi meron pang isang Takasago. Sabihin nyo yung heavy duty. Ngayon makikita nyo pag heavy duty, ito siya oh. Meron siyang Takasago. Meron siyang H. Yung Japan quality ha, parehas lang naman siya. Ibig sabihin meron siyang H na nakalagay sa ano niya. Saan na ba yun? Ayan, ito siya oh. Tapos 120 para mahaba kahit 51 kasi may maliit na ano, may maliit na kadena. Baka hindi umabot kung gumamit ka ng 51 tapos yung mas maiksing kadena yung kunin mo. Ito na yung kunin mo, 120. Sa 15 ano, sa 1551 ito pa yung sobra niya. Ayan siya kasayan, no. Ayan na siya kasayan ngayon. O, pag tayo na mundo kasayan, iaano natin sa inyo to. Pag tayo pumunta ng Simakbot, yung talagang makikita nyo puro ahon. I-ano natin, iba-vlog natin kasayan para makita nyo talagang yung pagbabago ng ano, ng malaking sprocket. Tatlong ikot nito kasayan mahigit ha, kulang-kulang tatlot kalahati kasi 3.4.
Yan, 3.4. Sinubo ko naman kanina, okay na okay siya kasayan. Kailangan lang ilagay, idalhin sa bundok. Pagka dinala ko na to sa bundok, yan, iba-vlog ko sa inyo para makita nyo. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.